Hello and welcome back sa Project Sikatuna. Ngayon ay matutunghayan natin ang mga kakaibang relationship ng mga hayop. Tignan nyo ang pearlfish na ito, isang payat na hugis igat na isda na kadalasan nakatira sa Indian, Atlantic at Pacific Ocean. But wait a minute! Bakit biglang pumasok sa puwitan ng sea cucumber ang isdang ito? Ito ay isang example ng relationship na kung tawagin sa science ay symbiotic relationship. Ang isang organism ay nakikinabang habang ang isa naman ay napipinsala na kung tawagin naman ay parasitism. Mayroon din naman na bawat partido ay nakikinabang sa bawat isa na tinatawag na mutualism. Ang relasyong ito ay nakatutulong sa kanila sa maraming paraan katulad ng proteksyon, pagkain, at napapataas ang kanilang survival. Pero mabalik tayo sa pearlfish at sea cucumber. Napansin na pumasok ang isdang ito sa puwetan ng sea cucumber. Kilala ang pearlfish sa pagtira nito sa loob ng katawan ng ibang nilalang sa dagat. Pero favorite pa rin nito ang pagtira sa puwetan ng sea cucumber. Ang sea cucumber kasi ay humihinga sa kanilang puwetan. Kaya sa oras na bumuka ito ay agad namang papasok ang pearlfish. Karaniwan ay mag-isang namumuhay ang pearlfish sa loob ng sea cucumber. Kung minsan naman ay may kapares. Pero may pambihirang kaso noong nineteen seventy-seven kung saan labing limang pearlfish ang natagpuan sa puwetan ng sea cucumber. Ang relasyon na ito ay tinatawag naman na commensalism, kung saan ang organism ay nakikinabang habang ang isa ay hindi nakikinabang at hindi rin naman napipinsala nito. Katulad ng pearlfish na nagsisilbing tirahan ang mga sea cucumber. Bagamat hindi nakikinabang ang sea cucumber ay hindi rin naman siya napipinsala nito. Pero hindi lahat ng pagkakataon ay ganito ang relasyon na kinasasangkutan ng mga pearlfish dahil maaari silang magsilbing parasite sa ibang organism kagaya ng oyster at clams at magdulot ng pinsala sa pamamagitan ng pagkain ng kanilang internal organs. Nakakuha naman ng sariling dentista ang moray eels na ito. Ang moray eel ay nagbibigay ng libreng pagkain sa sinumang hipon na maglilinis ng kanyang bibig at iba pang bahagi ng katawan. Ang mga cleaner shrimp ay karaniwang masigasig sa paglilinis mula sa isda at iba pang nilalang sa dagat, pero ang madalas na pasyente ay bumibisita sa kanya. Ito ay walang iba kundi ang moray eel. Matyaga niyang nililinis ang paligid ng mata, hasang, gilagid at ngipin ng moray eel. Matapang din itong pumapasok sa loob ng bibig ng moray eel upang matiyak na nabibigyan nito ng magandang serbisyo ang kanyang pasyente.
Nakakatuwa makita ang mga gantong tanawin. Patunay lamang na mas napapadali at napapaginhawa ang ating buhay kung tayo ay nagtutulungan. Sa mundo ng mga hayop ay marami pang kagiliw-giliw na relasyon ang maaari nating makita, katulad na lamang ng tarantula at dotted humming frog. Dahil sa kamandag na taglay ng tarantula ay marami ang natatakot sa kanya. Madali lang sa kanya ang tayin ang palaka pero mas pinili niya na hindi ito gawin. Ang mamuhay sila na magkasama, ang mga palakang ito ay kadalasan target ng maliliit na ahas at arthropods. Kaya sa laki ng tarantula ay sapat na itong bodyguard upang proteksyon sa palaka sa anumang mga predators. Bilang kapalit naman ay nagbabantay ang palaka sa butas upang hindi makapasok ang mga predators. Kinakain din ng palaka ang mga langgam na karaniwan na umaatake sa mga itlog ng tarantula. Ito naman ang mga oxpecker. May dalawang species ang mga ibon na ito, kabilang ang red-billed at yellow-billed oxpecker. Kapwa gumugugol ng oras sa pagdapo sa mga hayop katulad ng rhinos, zebras at wildebeest. Kinakain ng ibon na ito ang mga parasite sa katawan ng hayop kabilang ang mga garapata at langaw na sumisipsip ng dugo mula sa katawan. Likod, ilong hanggang sa tenga ng hayop ay hindi pinapalampas ng mga ibon na ito. Ito ay maaaring makatulong upang mapanatili ang pagbawas ng parasite sa mga hayop. Sa kabilang banda ay nakikinabang ang mga oxpecker sa mga parasites sa kanilang kinakain, pero hindi lang yan. Dahil ang mga oxpecker ay nagsisilbing alarm partikular sa mga rhino upang bigyan sila ng babala. Ang rhino kasi ay mayroong poor vision at hindi nila masyado nakikita ang mga bagay sa paligid. Kaya sa sandaling makaramdam ang oxpecker ay sumisigaw ito ng malakas na kinakaalarma ng rhino at iba pang hayop sa paligid. Natuklasan naman ng mga siyentipiko ang mga maliliit na alimango na ito na naninirahan sa likurang bahagi ng pawikan. Ang mga mollusk crab ay maliliit lamang at hindi kayang lumangoy-langoy ng napakalayo. Pero gayunpaman ay nagawa nilang makapaglakbay ng malayo dahil sa isang paraan. Ginagawa kasi nilang tahanan ang anumang lumulutang na bagay sa dagat katulad ng troso, bagay na plastic at maging mga pawikan. Ang mga pawikan, partikular ang loggerhead sea turtle, ay may maliit na espasyo sa pagitan ng shell at buntot. Naninirahan ang mga alimango na kinakain ang dumi ng pawikan at maituturing na commensalism relationship dahil hindi naman napipinsala ang mga pawikan.
Kinakain din ng mga alimango ang algae at mollusks na dumidikit sa shell at katawan ng mga pagong. Kahit ang mabangis na hayop katulad ng buhaya ay kailangan din ng tulong minsan. Ang mga buhaya sa Afrika ay may kakaibang relasyon sa mga felbers. Pagkatapos kumain ay lalakad ang buhaya sa maaliwalas na lugar at ibubuka ang bibig. Ang pagkilos na ito ay hudyat sa mga maliliit na ibon na pumasok sa kanyang bibig at kainin ang mga natirang pagkain. Tumutulong ang mga felber sa paglilinis ng bibig ng kanilang kliyente at nakakatulong sa pag-iwas ng impeksyon mula sa hilaw na karne. Kinakain din nito ang mga insekto na gumagapang sa ibabaw ng buhaya. Sa makatuwid, ang maliliit na ibon ay nakakakuha ng maliliit na pagkain at ang buhaya naman ay nakakakuha ng tagalinis at libreng dental check-up mula sa mga ibon. Samantala, ano kaya ang papel ng langgam na ito sa isang paru-paro? Ang mga large blue butterfly at ang langgam na ito ay isang halimbawa ng mutualism, pero sa paanong paraan kaya ito? Sa pamamagitan ng kanilang larva. Ang mga larva ng large blue butterfly ay naglalabas ng nectar mula sa kanyang canakaris. Ito ay mayaman sa sugar at amino acids. Sa ganitong paraan ay naibibigay ng larva ang nutrisyon na kailangan ng langgam. Samantalang ang mga larva ang target ng iba't ibang uri ng insekto, kaya ang langgam ang nagsisilbing bodyguard nito at pumoprotekta sa mga predators. Gayunpaman, ang mga langgam ay maaaring humanap ng alternatibong mapagkukunan ng pagkain, samantalang ang larva ay ganap na umaasa lang sa mga langgam para sa kanilang proteksyon. Nagustuhan mo ba ang presentation natin ngayon? Comment down below kung ano ang nagustuhan mo dito at mag-subscribe ka na rin. Maraming salamat at see you tayo sa susunod na ating video.